Ang ating susunod na housemate na science graduate from the State University. Ooh, kilalanin natin siya.
Isang hardworking teacher sa Industrial Pharmacy Department ng UP Manila. Pero aminado si Caroline Batay na marami pa siyang dapat matutunan sa buhay. Nagmula sa isang konserbatibong Chinese family itong si Carol. Sa edad na 21, certified NBSB o No Boyfriend Since Birth. Buong buhay niya, wala siyang ninais kundi mapatunayan na isa siyang achiever. Pero maraming beses siyang nabigo sa pangarap na maging class valedictorian at court top-notcher. Isang born-again Christian, takot makisalamuha sa mga taong ang tawag niya ay wild. Ang Pinoy Big Brother House kaya ang magsilbing paaralan ng mga dapat niyang matutunan sa buhay. Matutunan kaya niyang tanggapin ang mga housemates na di tulad niyang konserbatibo ang pananaw sa buhay.
It's my time. Now it's my time to shine. It's my time to be a star.
Subaybayan natin si Carol, ang conservative pharmacist ng Tondo.
It's her time to shine, ika nga. Nako, I am so excited to meet her.
Let's all welcome ang conservative pharmacist ng Tondo, Housemate Carol!
Oh, hi Carol! Come on over! Nako, pharmacy graduate pala itong si Carol.
Salamat, Francine.
Thank you.
Hello!
Para sa kaalaman ng ating mga kapamilya, ano ba yung ginagawa talaga ng isang pharmacist?
Well, ang pharmacist po, hindi lang po kami tindera sa botika. Sinisiguro po namin na wasto ang paggamit ng gamot ng mga pharmacist. Kaya mabuhay tayong mga pharmacist!
Yes, mabuhay ang mga farmer! De, joke. <laughs> Pharmacist! Oo. Nako, teka lang ha. Kasi itong si Carol, nabalitaan namin, may pagka-strict pala ang iyong ama.
Oh my!
Buti napayagan ka niya mag-audition dito sa Pinoy Big Brother.
Strict po talaga siya, pero marami po silang nagawang sakripisyo para sa amin.
O, mensahe mo sa kanya dahil papasok ka na sa bahay.
Ayan. And for Mom and for Dad, thank you for letting me join here. This is for you. I will miss you all.
Okay, halika na.
Oh, so sweet.
Pasok na tayo.
Carol!
Naiiyak ka na.
Oo nga! Be strong! Kayang-kaya mo yan! Oh, she looks like she's gonna miss her fans. Pero meron ding into medicine sa loob.
Yes.
Ah. Magkakasundo kayo. Baka, we'll see.
Oo nga.
Bye, Carol!
Alam mo na sa itsura talaga ni Carol ang pagiging conservative, pati the way she talks, lahat.
Out!
Ayan, nawala na si Carol.
Wala na.
Kung super conservative itong si Carol, over gimmickera naman ang ating susunod na housemate. Magkabanggaan kaya sila o magkasundo sila ng vibration? Mabuti pa, kilalanin natin.
Dahil sa pagiging istrikto at unreasonable daw ng ina, kaya't nagrebelde at naging reyna gimikera. Naging laging laman ng mga gimikan kaya't siya'y nakilala bilang isang gimikera at sotsalerang may angking tapang. Hanggang sa tuluyang matigil sa pag-aaral matapos magdalang tao sa murang edad na lalong ikinasama ng loob ng kanyang ina.
It's kind of hard to forget about it. Mahiya ako that I got pregnant.
Sa ngayon, nagpupursiging magbago at nagsasakripisyo para sa anak at makamit ang pangarap na tuluyan na siyang maging independent mula sa mga magulang at maging sa ama ng kanyang anak. Marami ng pinagdaanan sa buhay kaya't ngayon ay pilit na lumalaban. Magtagumpay kaya siya sa loob ng bahay
See the look on my face,
o baka naman madiskaril sa loob ng bahay si Mariel, ang struggling mom ng Davao.
Wow, I like her name. I just wanna say, ha? I like it.
Oo nga. Gustong-gusto mo yung name na yon.
Yeah.
Ang struggling mom ng Davao. Let's all welcome, we have Mariel!
Yay! Where are you, Mariel? Where's Mariel? Parang feeling ko kausap ko yung sarili ko.
Ayan na.
Parang hinahanap ko yung sarili ko. There's Mariel!
Ayan na siya!
Yay! Aside from taking care of her son, Asher, involved din si Mariel sa pag-aalaga sa ibang mga bata dahil nag-ampon or nagtayo ng isang orphanage ang kanilang pamilya.
Hi!
Hi, Mariel!
Meet Mariel!
Where, Mariel?
Hello! Oo. Pero alam mo ito si Mariel, marami ng pinagdaanan sa buhay, nagkaanak sa murang edad. Ano ba ang pinaka natutunan mo sa pinagdaanan mong yon?
That I should not have hated my baby, my son, because all the times, all the moments that we should have spent together, I cannot turn back time. We should have spent it together. But even if I cannot turn back time, I can make it up to my baby, and I will.
Oo.
Yes, you can make him proud dito sa stint mo sa loob ng bahay ni Kuya, diba?
Yes! Halika na nga!
Alright! Kaya naman, alright! Good luck sa'yo. Ihahatid ko na namin, Mariel. Mariel, sana madoble pa ang mga kaalaman mo dyan sa loob ng bahay ni Kuya. Good luck, Mariel! Bye!
Bye, Mariel!
I hope you have even half as much fun as I did, Mariel.
Oo.
Go! Ay! Wala na si Mariel.
Si housemate Mariel ang ating next housemate have something in common, the wonders of motherhood. Pero grabe ang tindi na pinagdaanan ng ating susunod na housemate. Kilalanin natin siya.
Said I smile today. Oh, well, who
Siya ay single mom na tubong Pampanga. Maagang namulat sa pagpapamilya nang sa edad na 14 ay mabuntis siya.
Maaga po ako na in love. Parang bigla lang nangyari and then after one month, malalaman ko I'm delayed na, yung ganun po.
Sa edad na 20 anyos ay sinubok muli ng tadhana ng mabiyuda matapos paslangin ang kanyang asawa.
Last August 16, 2004, he got stabbed. So sad.
Hindi nakatapos ng high school kaya't isang pasakit para sa kanya na itaguyod ang dalawang anak niya, lalo na't ang isa'y special child. Pero sa kabila nito ay di mapapantayan ang pagmamahal niya at pagsasakripisyo para sa mga anghel ng buhay niya. Sa loob kaya ng bahay ay makaramdam ng ligaya si YHEL, ang young widow ng Pampanga.
Grabe din ang pinagdaanan ng housemate na ito.
Nakakaantig ang kwento nitong si YHEL. But of course, lahat tayo sabik na sabik na makilala na siya finally! Come out, yeah!
Ang young widow ng Pampanga, let's all welcome housemate Yel!
Yay!
Hi, Yel! Please join us.
Grabe talaga ang mga hamong hinarap nitong si YHEL. Imagine meron siyang dalawang anak that she has to leave now. At syempre mag-isa mong pinapalaki. Hi, Yel!
Oo. Hi, Yel!
Yes, at saka kahit byuda siya, talagang go, go, go pa rin siya sa buhay.
Alam mo, nandito si Ejay Falcon. Siya yung nasa 14. Di ba ganung edad ka na buntis? Oo, ito ang real life talaga, la 14.
Oo, 14.
Ano bang natutunan mo sa lahat ng pinagdaanan mong yon?
Sobra kung paano ako maging strong ngayon. Na gusto ko yun ang matutunan nila sa akin.
Handa ka na bang harapin ang mga hamon ni Kuya sa'yo?
Yes.
Well, kahit pansamantala mong hindi makakapiling ang iyong mga anak, I'm sure they're gonna be very, very proud of you. So good luck, Yel! Ihahatid ka na namin.
Let's go, Yel!
Dumadami na ang mga housemates sa loob ng bahay.
Yes! Right? Isa-isa na natin sila nakikilala. At pumapasok.
Ano-ano na kaya ang kanilang mga pinag-uusapan sa loob, okay? Bye, Yel!
Bye, Yel!
Oh,
Go, Yel!
Mariel! Mula po mga kapamilya sa tatlong babaeng may kanya-kanyang hinarap na hamon. Sino naman kaya ang dalawang housemates na napapasiklab sa laro ng buhay? Yan po ang abangan natin sa pagbabalik ng Pinoy
Pinoy Big Brother Double Up The Magical Reveal!
Magical Reveal.